Ako po si Daddy Frankie. Kukumustahin ko lahat yung mga kababayan nating senior dito sa Nueva Ecija. At uh, mamimigay ako ng ano, ng blessing, biyaya.
Natatakot kasi po ito yung apo ko kapag nahihilo po ako.
Mm.
Mm. Nerbiyosa po siya.
Mm. Oh, sige na.
Bakit daw umiiyak?
Nay, anong gusto mo sabihin sa mga anak mo?
Oh, oh, ito, kausapin ka raw.
Hello, magandang hapon. Police Department po ito, ma'am. Ah, mga ano kami, Police Department po kami, ma'am. Pa?
Mga napasyal po kayo.
Ha? Ay, Lola.
Dito po po natin dito, Daddy Frankie.
Pa?
Dito dito dito.
Wala, naghahanap kami ng ano, mapapamaskuhan.
Oo nga, mas maganda eh. Dito. Oy! Dito, Daddy Frankie, oh!
Ako mangingi mamasko. Lola, Merry Christmas po.
Baka kami ang mamamasko sa inyo.
Hindi po. Baka may pagkain kayo dyan.
Ay, pwede naman, tuyo.
Tuyo.
Mm.
Tsaka kanin.
Mm, kayo lang.
Oh.
Oh, hindi po nakakasaing eh.
Walang ano? Walang sinigang na liempo.
Wala eh.
Bakit?
Wala, hindi kami nakakabiling ganun.
Hmm.
Mm. Eh, isang anak ko lang na babae naghahanap buhay para makakabili ka ng ganun.
Nasaan ang anak niyo po?
Asa tayo?
Atayog. Asawa niyo?
Ala po.
Ang laki ng bahay niyo eh. Parang mayaman eh.
Ayan eh. Ayan eh. <laughs> Kayo naman po eh.
Ha?
Kayo naman po, eh, bulok na nga, hindi nga napapalitan. Walang pera.
Oo. Oh, may meron pa kayong big bike.
Hmm, sana kung ano yun, lalaki.
Oh, ilan anak niyo?
Apat lang.
Apat. Yung mga bahay na yan, Lola, kanino yung mga yan?
Ayun po, hindi ko kilala. Tagabayan naman po ako eh.
Ah?
Tagabayan po ako.
Tagabayan?
Oo.
Matagal na po kayo dyan?
Uh, nasa twenty-three, uh, nasa twenty-three years na.
Oh, ilan taon na po kayo, Lola?
seventy-two.
seventy-two. Asawa niyo?
Wala na po.
Wala na. Matagal na kayo na biyoda.
Matagal na po ah.
Oh. So, ano ikinabubuhay niyo rito, Lola?
Ah, uh, yung anak ko ng babae po, nagtatrabaho po sa lending, kolektor.
Sa, uh, so, so, siya yung nagsusupport sa inyo.
Mm-hmm.
Ang bait ng anak niyo.
Eh, wala pong magagawa. Siyang talagang napag-abutan ng hirap.
Ano ibig sabihin na pag-abutan?
Napag, napag-abutan na siya po na marunong maghanap buhay, gano'n.
Ah, so siya yung bumubuhay sa inyo.
Mm, siya po.
Ilang taon na po?
Ah, nasa thirty-eight.
May asawa na rin.
May asawa, hiwalay po. May anak siyang isa na nag-aaral.
Ah, isa lang anak niya. Pero nandito rin sa inyo.
Opo, siya nga pong kasama namin. Kaya lang tuwing hapon ng Sabado ng alas diyes, saka lang siya na- nakakarating dito.
Ah, umuwi siya rito gabi o hapon na alas diyes?
Gabi po, ala, na Sabado ng gabi. Alas diyes, gano'n, alas onse. Kasi niyayari mo muna yung paniningil nila, gano'n.
Ah, okay. Anong eksaktong lugar to, Nay?
Ah, ito po eh, Zone three, Santo Niño third.
Nueva Ecija?
Nueva Ecija po.
Ah, Nueva Ecija. Ano pangalan ni nanay?
Ah, Conchita Y. Clemente. Pero doon po ako dati sa Abar First, sa Adriana po.
Hmm. Namasyal-masyal lang kami, Lola. Nangungumusta sa mga kababayan natin dito sa Nueva Ecija. At uh, kilala mo ba ako, Lola?
Hindi po.
Hindi mo kilala?
Hindi po.
Ako, papakilala ako po si Daddy Frankie. Kukumustahin ko lahat yung mga kababayan nating senior dito sa Nueva Ecija. At uh, mamimigay ako ng ano, ng blessing, biyaya.
O, di mabuti naman po.
Oh, to blessing.
Ay, thank you po.
Pambili ng ulam. Ano ba ulam mo?
Marunggay lang po, at saka kuros lang sa sahog.
Ano yung kuros?
Yung maliliit.
Ah, o ito, dagdagan natin.
Na, eh, swerte ko naman po ito.
Ha?
Swerte ko po.
Oy, siyempre, para sa mga lolo't lola talaga yan. Ha?
Ah, hindi po.
Pambili mo ng ulam, Lola.
Hindi po. Pagbibili ko ito ng gamot.
Bakit?
Eh, medyo high blood po.
Ah, high blood. Oy, dagdagan natin para I love you.
Naku po.
Pambili pala gamot eh.
Thank you.
Ha?
Thank you, thank you.
Okay.
Pambili ng gamot. Mm, may tago para pang emergency. Siyang dudukutin.
May madudukot. Sige, Lola, salamat ha, at na nakilala kita sa araw na ito.
Salamat po.
Nasaan pa ba dito yung mga lolo't lola natin, mga senior na?
Ah, may senior po dyan. Ah, senior, ah, matandang babae dyan po sa bahay na yan.
Itong magandang bahay na yan?
Ay, hindi po.
Ay, wag dyan. Mayaman na yan eh. Yung mga mahirap lang.
Ayan po, yung, yung nakatuwad na lalaki, magtanong kay, yun, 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 nag-ano sa puso.
Oh. Ay, parang, parang malayo naman yung tinuturo mo.
Diyan, may senior diyan.
seven kilometers yung layo na yan mula rito ah.
Yun naman po. Pwede na lakarin din.
Pwede lakarin?
Oo, pwede lakarin.
Mga kababayan, tinuturo ni nanay, seven kilometers away magmula dito. Ayun.
Ayan lang po sa lalaki na yun, oh.
May senior dyan.
Babae po, wala din asawa.
Pero senior, mga ilang taon?
Mm-mm. Ah, matanda siya sa akin, nasa, nasa seventy-nine o eighty.
Ilan anak niya?
Ay, hindi, hindi ko alam po dahil
Mahirap din yon.
Eh, tingnan mo lang bahay niya po, oh.
Ay, ang bahay niya yon.
Hindi po, iba naman po yun. Ito, ito, may, may, na, lumi, kahit ito po.
Eh, ito. Ito. May mga senior din yan.
Mm, eh, pero, wala. Ito lang, ito lang po ito.
Ito, ito nasa gitna.
Mm.
Yung sawali.
Hindi po, ito, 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 may lumilipad-lipad na, ano, mm, dingding na yun, na uh, kulungan ng manok.
Oo.
Diyan po siya nakatira.
Oh, senior.
Mm, senior.
Sige, Lola. Kahit seven kilometers away yan.
Sige.
Basta sinabi mo, senior, pupuntahan namin, ha? Sal ha?
Eh, sino pong pangalan niyo? Sino?
Ako po si Daddy Frankie. Huwag mong kakalimutan, Lola.
Ah, kaya nga, tinanong kita mabuti.
Mm-mm.
Diyan po meron na. Yun lang naman.
Ah, dyan.
Yun lang ang may senior diyan.
Okay. Sige, Lola, ha? Ano masasabi ni Lola at nakatanggap siya ng blessing?
Sige, salamat. Ah, marami pong salamat. Maraming maraming salamat po.
Sige po, Lola, ha? Thank you. Para mapuntahan ko rin yung mga lolo't lola natin dito.
Opo, sige po.
Ingat ka po, Lola.
Opo.
Ayan. Kumusta mo ako sa anak mo? Uh, pagpatuloy niya yung kabutihan niya, ta saludo ako sa kanya kasi hindi niya pinapabayaan yung nanay niya.
Ay, hindi po.
Anong, oh, sige na. Lola, bago, <clears throat> bago umalis si ako, may video ako dyan.
Opo.
I-upload namin to, mapapanood ng anak mo to. Eh, napaka, napa, mapapanood ng anak mo, eh, alam ko napakabait ng anak mo.
Oh, sige po.
Anong masasabi mo sa anak mo, Lola?
Ah, ako po mala- malaking pagpapasalamat ko po sa kanya at inaalagaan po ako niya.
Ay, patayin mo muna yun, Lola.
Hindi po, may tawag apo ko ito. Ay, apo ko.
Off mo muna.
Hello. Oh, umuwi ka na at gabi na.
Oh,
Oh, sige. Oh, sinong kasabay mo? Sinong kasabay mo? Oh, sige. Dali mo at gabi na. Mahirap pumasok dito o madilim pagkagabi na. Volleyball player po ito eh.
oh, galing.
Ah, i-search niyo po, ano, Joel Yua Clemente.
Hmm, sige.
Naiiyak po ako.
Ba't ka umiiyak?
Ala po.
Oh, sige, tapusin mo muna yung tawag mo, Lola.
Maraming salamat.
Sayang load.
O sige, dalian mo at kuwan.
Hmm.
Wala, may kausap ako.
Hmm.
Takot na po, takot sila kasi.
Ano ba, Lola? Umiiyak, tumatawa, hindi kita maintindihan.
Natatakot kasi po ito yung apo ko kapag nahihilo po ako.
Mm.
Mm-mm. Nervyosa po siya.
Mm. Oh, sige na.
Bakit daw umiiyak? Wala! May kausap lang ako.
Oh, umiiyak si Lola eh.
Sino nga daw? Wala! Andito man si tita mo.
Ah, kunin ko na yung Lola mo.
Umiiyak eh.
O i-upload daw nila makikita mo rin.
Oo. Mag-usap dito.
Nagpinatay na nga, eh.
Pinatay na niya. O, sige.
Oo, okey.
O, Lola, balik ka na dun sa pag-iyak mo. Anong, alam ko napakabait yung anak mo. Mapapanood niya tong video na to. Mensahe mo sa anak mong napakabait, mapagmahal sa ina.
Ay, malaki po ang pagpapasalamat ko sa kanya dahil matagal na po akong palagi po akong naisusugod sa ospital, siya po nagsusuporta sa akin. Isusugod minsan alas dose ng gabi, naisusugod ako, gano'n. Mataas po ang blood ko.
Oo. Pero hindi ka pinabayaan ng anak mo.
Ay, hindi po.
Ano pangalan niya?
Ah, Joanne Clemente.
Ayun, shout out kay Ma'am Joanne Clemente, mga kababayan, mapagmahal na anak. Ayan. Sige Lola ha.
Hindi naman po ako niya pinababayaan.
Po?
Lalo yung anak kong dalaga, hindi.
Hindi ka rin pinabayaan ng anak mo.
Hindi po, nakabantay sila sa akin.
Mabab Siguro maganda yung pagpapalaki mo sa kanila, no? Kaya maganda rin yung balik nila sa'yo.
Ay, ah, may awa naman Diyos eh, nag sa tagal kong sa totoo lang po ang naging asawa ko apat, ay tatlo. Ngayon Oo.
Tatlo asawa mo, Lola. Sa tatlong asawa, ilan ang anak?
Atake po ang ah, sa unang asawa ko isa, ano namatay po yun naaksidente.
Isa. Mm-mm.
Nung pangalawa, ah, driver naman ng Villaroman, driver ng truck ng buhangin.
Mm-mm. No?
Ngayon
Ilan ang anak mo sa pangalawa?
ah, ano, dalawang lalaki, oh, dalawa.
Dalawa. Sa pangatlo,
Sa mga pangatlo dalawang babae.
dalawang babae. So ilan lahat ang anak mo?
Dalawang apat lang.
Oh, may pangapat ka pang asawa?
Ah, wala na po, ah. Wala na, wala na.
Wala na, tatlo lang. Mm. O sige Lola, panay ang tawag oh.
Matanda na po ako. Hello? Ayun, ito ang ano. Tumawag talaga ito si Yuwa kay ano, at sa mama niya.
Bakit kasi umiiyak ka, Lola?
Wala, ini ano lang ako
Ah, kunin na namin tong lola nyo.
hindi na anak ko ito, anak ko.
Ay, kunin na namin tong nanay nyo.
Hindi, natatakot. Wala anak! Ay, wala.
Oh, wala na, wag na kayo to, wag na kayo tatawag kayo mag-alala, kami nang bahala.
Wala! <chuckles> Oh, oh, oh.
Nay, anong gusto mo sabihin sa mga anak mo?
Oh, ito kausapin ka raw.
Hello, magandang hapon. Police Department po ito, ma'am. Ah, mga ano kami, Police Department po kami, ma'am. Ah, mayroon lang kaming mga inaano-ano dito sa inyong uh, lugar. Magandang hapon po. Si nanay na lang po kausapin namin. Thank you po.
Akala nila napapaano naman na ako.
Hmm. Sige, Nay, huwag kang magugulat, Nay, ha.
Wala!
Huwag kang iiyak, ha. Salamat, Nay.
Ah, sige. Wala, ma naghahanap lang sila, naghahanap lang sila ng mga senior.
Kausapin ko na eh, para hindi na magalit si ma'am.
Ah, oo
Hello, ma'am. Magandang hapon po. Ma'am. Ma'am, magandang hapon po.
Natatakot kasi sila akala nila na-aatake na naman ako.
Relax lang po kayo, ma'am. Kaya nga, ma'am, relax lang po muna kayo bago ako magsalita. Ma'am, ako po si Daddy Frankie. Ah, charity vlogger po kami, ma'am. So, Nay, ah, gaya ng sinabi ko, may, up, may video po kami. I-upload namin to. Okay lang po. Ano? Maraming maraming salamat, Nay. Magandang hapon po. Pupuntahan pa namin yung mga matatanda. Ano po? Yung mga lola natin. Ingat po kayo, lola. Thank you po. Mga kababayan, napag-abot tayo ng tulong dito. Salamat po. God bless.